At gaya po ng promise namin, buong July, uulan ng saya at babaha ng papremyo dahil dito po sa Family Feud, Hulyo, Panalo. Eh, ganon. Kaya eto na po, ipakilala na natin ang mga maglalaro. Ang unang team, The Comicchikas, led by very, very good actress, napakagaling na singer and host, comedian, online reseller, and also now a book author, Marissa Sanchez.
Hi, Dingdong! Thank you, Dingdong. Naku, baka malito ka ulit for the second time around. Hindi ako si Marian Rivera.
Eh, yun nga, napa, napapatriple look ako eh.
<laughs> Triple, at tandaan mo yan, triple.
Kamusta ka, Ate Marisa?
Ako, I'm very good. Author na ako ng libro ngayon.
Yun nga. Can you tell us more about it?
Actually, ano, basta ang masasabi ko lang, Dingdong, I want you to have this. Pag nagustuhan ni Marian, bibigyan ko rin siya. This is very practical, useful, and helpful. It's entitled My Farewell Slam Book.
Search ko.
I just published it last year. It's more of a journal.
May mga guidelines din dito.
May mga guidelines naman yan. Oo.
And speaking of farewell, sana mamaya bago kayo mag-farewell, eh, mauwi niyo muna yung jackpot.
That's right!
Ha? Sino-sino ba team members mo? Pakilala mo naman, please.
Of course, ipinapakilala ko sa inyo, singer, comedian, host, Miss Giselle Sanchez.
Yes, Ate Giselle!
Ang babaeng pangit sa T V, maganda sa personal.
Pangit sa T V pero maganda sa personal.
<laughs>
Welcome, welcome, Ate Giselle.
First time.
Hello, thank you. First time ko!
Yun nga!
And then the next naman, matagal kaming hindi nagkita niya. Ngayon lang kami nagkita dito lang sa Family Feud kami nagkita ulit.
So matagal ka na niyang kinokontak.
After the long time. Hindi, yeah, matagal na. Pero kasi nga hindi ako techie.
Correct.
Oo, so hindi ko siya nasasagot. Ako naman nagtatampo kasi text ako ng text sa kanya. Wala pala siyang load. Walang load. Oo.
Hindi, wala kasi signal sa bahay
Ay, signal. Ayan pala.
Oo, kaya sayang yung
namin.
Oh, ayan pala.
load.
Signal pala.
Diba? Oo. Minnie Aguilar.
Ay, hello, thank you.
Ayan. Kamu- magkamukha kami.
Thank you, Marisa.
Diba?
Thank you, Dingdong. I'm very, very happy to be here again sa Family Feud. At I would like to take this opportunity para naman imbitahan kayo sa aming coming soon na Prinsesa ng City Jail.
Wow!
Afternoon Prime.
Si Sofia Pablo.
Yes, Sofia Pablo, Allen Ansay, Will Ashley.
Tama po.
At syempre, yung nasa huli, last but not least, uh, isa sa tinetreasure kong kaibigan, please welcome Ruby. Ruby.
Hello po.
Ma'am Ruby Ruby,
Hello.
welcome po sa inyo at welcome po sa lahat ng Comicchikas. Ito na po, ngayon malalaman natin kung sino po yung makakalaban ninyo. Ito na, kilalanin na po natin sila. Stronger than ever, ang all-male sing and dance group led by Orlando Sol. Orlando, welcome back, pare ko.
Okay, brother.
Medyo matagal-tagal na mula nung huli tayo nagkita.
Oo nga.
Okay, this time, syempre, alam natin, Masculados, kilala natin lahat. Pero Orlando, pakilala mo naman muli ang makakasama mo.
Ah, eto nga pala ang pinaka malakas kumain ng itlog sa amin. Isang tray ang kinakain ng itlog nito kaya bilog-bilog. <laughs> Walang iba kundi si Enrico! Magandang gabi po sa inyo lahat. Susunod, ito lagi ito na pagkakamalan na ano eh, tomboy, minsan bading. Pero talaga, ulirang ama ito, aming kagrupo na to. Walang iba kundi si Robin Robel!
Ito, pinakamasipag tong mag-gym sa amin.
Ah, ganon.
Pero ito rin yung pinakamasipag kumain.
Oo.
<laughs> Kaya hirap siya mag-diet. <laughs> Walang iba kundi si Richard!
Hello, hello sa inyo lahat. Hello sa inyo lahat. Lahat naman tayo nahihirapan mag-diet eh.
Napakahirap mag-diet.
<laughs> Pero siyempre, alam nyo, dahil siguro speaking of masculados, I'm sure kayo ang isa sa pinakamagagaling mag-diet, kaya siyempre na-maintain yung katawan nyo. Ang tanong, sino po kaya sa kanila makakakuha ng two hundred thousand pesos ngayong araw? Alamin na natin ang sabi ng survey kay Marisa and Orlando. Let's play round one.
Oo.
Hindi ko
Ikaw na, ikaw na, ikaw na!
Wow!
Ang hirap.
Oh, ha?
Marisa, I rebuke that in Jesus' name. Ang hirap, ah.
Alam natin, palaban po talaga ang ating first two players dahil anim, anim ang hinahanap natin sa unang tanong.
Oo.
Siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya. Marisa?
Pag pinunasan ng bimpo sa noo.
Pag pinunasan ng bimpo sa noo, usually, di ba, ano yan, malamig. Malamig na bimpo. Ah, pwede. Nandyan ba ang pagpupunas ng bimpo sa noo? Wow! Pero, Orlando, may makukuha pa tayo mas mataas dyan. Siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Kapag minasahe!
Wow! Wow! Tanggal ang hangover pero baka matulog pa lalo. Nandyan ba ang pagmamasahe? Pero mas mataas ka? Pass or play?
Ah! Play! Play! Play!
Alright, let's play round one. Eto si Miss Giselle. At ito na rin yung tanong.
Okay.
Siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Pag tinimplahan siya ng kape. Kape.
Yun, tama yun.
Number one answer! Number one!
Barako, di ba?
Well, yes! Oo nga pala.
Barako coffee.
<laughs> Yes.
Survey says. Yep. Miss Pini, sigurado pong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Mm, magsuot ng sexy.
Oh! Umabot! Magsusuot ng sexy. Gising na gising talaga si Mister doon, di ba?
Yes!
Tatayo talaga ng gano'n. Nandiyan ba magsuot ng sexy? Wala. Miss Rubira B, siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Pag sinigaw-sigawan.
Ano kaya sasabihin?
Ikaw, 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 demonyo ka! Ay, nako! Gigigil ako sa'yo!
Wala ka namang alam kung uh, gawin, kundi uminom.
Kundi uminom!
<laughs> Nandyan ba ang pagsinigaw-sigawan? Ate Marisa, siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Pag binato siya ng kaldero.
Survey says... Oh, wala. Stand by, guys. Stand by to steal. Mister Sel, kailangan makuha niyo to. Ano kaya to?
Ah, binigyan siya ng pagmamahal. Alam mo na yan!
Ah, pagmamahal.
Ah, sexy time!
Sexy time. Kasi kanina sabi, magsusuot na sexy. So yun, hindi lang nagsuot. Nagbigay pa ng pagmamahal. Survey says... Wala. Guys,
Ang hirap, no?
eto na pagkakataon niya ma-steal ang round one. Richard, ano kaya to? Ano kaya yung pwedeng gawin ni Missus para siguradong instantly tanggal kagad ang hangover ni Mister?
Hindi sa atin mapupunta yan. Mahirap eh.
Uh, painumin uli ng alak.
<laughs> Pwede yun, ha? Pare ko, ano kaya?
Halik.
Paghalik, sabi ni Robin. Okay, eto, ang si Missus ha. Gagawin ni Missus kay Mister para mawala yung hangover. Kaya Enrico.
Bibigyan ng gamot.
Ay, oo. Orlando, eto. Siguradong tanggal ang hangover ni Mister kapag ginawa ito ni Missus sa kanya.
Ah, siguro, binigyan ng gamot, papainumin ng gamot.
Alright, yan ang kukunin niya. Survey says, boom! Tignan natin, naintriga na ba kayong malaman na one and two? Number two, please. Sampalin!
Sinabi ko yun, di ba?
Hindi kasi tama na yung sa'yo eh, parang ganun. Pero yung kaldero kasi nasabi niyo eh.
Ah, sayang.
First answer.
Sayang.
Yes. And of course, the top answer is...
Ah.
Diba? Yan yung una mong gagawin pag ayaw gumising yung tao, bubuhusan mo ng malamig na tubig. Anyway, round one goes to the Comicchikas. They now have forty-three points. Ang Masculados, siyempre, round one, wala pang puntos.